Marami sa atin, lalo na paglampas na ng seventy, ang nakakaramdam na tila bumibigat ang umaga. Parang paggising pa lang naroon agad ang pagod. Malabo ang isip o kaya parang kulang sa lakas para harapin ang bagong araw. Hindi na tulad ng dati na parang may spark pagising pa lang. Madalas, iniisip natin na bahagi na ito ng pagtanda, na normal lang ang ganitong pakiramdam. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may simpleng paraan para baguhin ito? Hindi kailangan ng malaking pagbabago o ng komplikadong ehersisyo. Kung minsan, ang pinakamalaking pagbabago ay nagsisimula sa pinakamaliit, pinakasimpleng bagay na ating ginagawa, lalo na sa simula ng ating araw. Sa video na ito, tatalakay natin ang anim na simpleng kaugalian sa umaga na kayang magdala ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip at lakas, lalo na para sa ating mga nasa edad seventy pataas. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang makakatulong sa inyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa inyong mental at emosyonal na kapakanan. Ang mga ito ay mga pamamaraan upang masarapin ang bawat umaga, gawin itong isang pagkakataon para sa paglago at pagpapahalaga sa sarili. Kaya't manatili kayo hanggang dulo dahil may ibabahagi ako na maaaring mabigay sorpresa sa inyo at magpabago ng inyong pananaw sa umaga. Kaya, simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa mas maliwanag at mas makabuluhang umaga. Ang una nating habit na pag-uusapan ay ang paghinga ng may kamalayan o conscious breathing. Alam niyo ba na ang simpleng paghinga ay isa sa pinakamabisang kasangkapan na mayroon tayo para maibsan ang stress at magkaroon ng kapayapaan sa isip? Pagkagising pa lang, bago pa man bumangon o hawakan ang cellphone, subukan nating umupo sa kama ng komportable. Kung hindi kayang umupo, maaari ring humiga na lang. Ipikit ang mga mata at ituon ang buong atensyon sa pagpasok at paglabas ng inyong hininga. Damhin ang pagtaas at pagbaba ng inyong dibdib o tiyan. Huminga ng malalim, dahan-dahan, sa ilong, at dahan-dahan ding ilabas sa bibig. Ilabas ang lahat ng iniisip, lahat ng alalahanin. Isipin na sa bawat paglanghap, pumapasok ang kapayapaan at sariwang enerhiya sa inyong katawan. Sa bawat pagbuga, inilalabas naman ang pagod, ang kaba at anumang bigat na nararamdaman ninyo. Hindi ito kailangang gawin ng matagal, mga dalawa hanggang tatlong minuto lang sa simula ay sapat na para itong paglilinis ng ating isip, parang pagpupunas sa isang salamin na puno ng alikabok para luminaw ang paningin natin sa bagong araw. Masasanay kayo na makaramdam ng pagkalma at paglinaw ng isip Parang sinasabi ninyo sa inyong sarili, nandito ako, handa na ako sa bagong araw. Ang pagiging present, ang pagiging ganap na nasa kasalukuyan, ay isang regalo na maaari nating ibigay sa ating sarili sa simula ng bawat umaga. Kung patuloy ninyong gagawin ito, mapapansin ninyo na magiging mas kalmado kayo sa buong araw, mas madali kayong makapagdesisyon at mas magiging maliwanag ang inyong pag-iisip. Hindi lang ito para sa katawan, kundi para rin sa ating kalooban. Sunod naman, pagkatapos ng ilang sandali ng paghinga ng may kamalayan ay ang magiliw na paggalaw o gentle stretching. Hindi ito nangangahulugang kailangan nating mag-gym o magbuhat ng mabigat. Tandaan, ang ating katawan ay tulad ng isang makina na kailangan dahan-dahang iinit bago ganap na gumana. Pagkatapos ng ilang oras na pahinga, matigas ang ating mga kasukasuan at kalamnan, kaya't ang ilang minuto ng banayad na paggalaw ay napakahalaga. Maaari ninyong simulan habang nakaupo pa rin sa kama. Dahan-dahang ikot-ikutin ang inyong leeg, kaliwa't kanan, pataas at pababa. Pagkatapos ay ang inyong mga balikat, pataas at pababa at paikot. Subukang iabot ang inyong mga kamay pataas, parang nag-uunat pagkatapos ng mahabang pagtulog. Maaari ring iunat ang mga binti at paikutin ang mga bukong-bukong. Kung kaya ninyong tumayo, subukan ang ilang simpleng pag-unat tulad ng paggabot sa daliri ng paa o pag-unat ng mga bisig sa gilid. Ang susi rito ay ang makinig sa inyong katawan. Huwag pilitin ang sarili sa anumang posisyon na masakit. Gawin lamang kung ano ang komportable. Ang layunin ay gumising ang mga kalamnan, palakasin ang sirkulasyon ng dugo at magpadaloy ng enerhiya sa buong katawan. Parang binibigyan natin ng isang magiliw na masahe ang ating sarili sa umaga. Kapag maluwag ang ating mga kasukasuan, mas magiging madali ang paggalaw sa buong araw at maiiwasan natin ang pagkakaroon ng mga kirot o pananakit. Ito ay isang simpleng paraan upang ipakita ang pagmamahal sa ating katawan. Bigyan ito ng pasasalamat sa pagdadala sa atin sa araw-araw. Pagkatapos ng mga ilang minuto ng ganitong paggalaw, mararamdaman ninyo na parang nagising ang bawat bahagi ng inyong katawan. Handa na para sa mga gawain ng araw. At ang ikatlo naman na napakahalaga para sa ating umaga ay ang pag-inom ng tubig paggising pa lang. At hindi lang basta pag-inom, kundi ang pag-inom ng may layunin. Alam nyo ba na matapos ang ilang oras na pagtulog, tayo ay nasa kalagayan ng dehydration? Kahit hindi natin nararamdaman ng pagkauhaw, ang ating katawan ay nangangailangan ng panibagong supply ng tubig.
Ang pag-inom ng isang basong tubig sa umaga bago pa man tayo uminom ng kape o kumain ng almusal ay parang pagdidilig ng halaman pagkatapos ng mahabang tuyot. Ito ang pinakamadaling paraan upang muling buhayin ang ating katawan mula sa loob. Mas mabuti kung maligamgam na tubig ang iinumin dahil mas madali itong maabsorb ng ating katawan. Kung gusto ninyo, maaari rin kayong maglagay ng kaunting hiwa ng kalamansi o lemon para sa dagdag na vitamins at detoxification. Hindi lang ito tungkol sa pagpapalit ng nawalang likido. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay nakakatulong sa pagpapabilis ng ating metabolismo, nakakatulong sa panunaw at nakakapaglinis ng ating sistema. Ang tubig ay nagdadala rin ng oxygen sa ating utak, kaya't makakatulong ito upang luminaw ang ating pag-iisip at maging mas alerto. Subukang gawin itong isang ritual. Huwag lang basta uminom. Damhin ang bawat patak ng tubig na lumalabas sa inyong lalamunan at pumapasok sa inyong katawan. Isipin na nililinis nito ang bawat sulok ng inyong internal na sistema. Sa bawat paghigop, nagbibigay kayo ng buhay sa inyong mga cells, sa inyong mga organo. Ito ay isang simpleng gawi na may malaking epekto sa inyong enerhiya, sa inyong digestion at sa inyong pangkalahatang pakiramdam sa buong araw. Ang pag-inom ng tubig ng may kamalayan ay isang mabisang paraan upang simulan ang araw ng puno ng sigla at kaliwanagan. Ngayong napag-usapan na natin ang paghinga, paggalaw at pag-inom ng tubig, dumako naman tayo sa ikaapat na gawin na nagdadala ng kapayapaan at lakas na hindi rin gaanong nakikita ngunit napakalaki ng epekto. Ngayong naramdaman na natin ang kapayapaan mula sa malalim na paghinga, ang paggising ng ating katawan mula sa banayad na paggalaw at ang sigla mula sa pag-inom ng tubig, oras na para lumabas o kahit man lang sumilip sa labas at yakapin ang sikat ng araw at makipag-ugnayan sa kalikasan. Ito ang ikaapat nating gawi, ang pagkonekta sa umagang sikat ng araw at, kung maaari, sa kapaligiran. Karamihan sa atin ay nananatili sa loob ng bahay kapag gising. Ngunit ang paglalantad ng ating sarili sa natural na sikat ng araw sa umaga ay may napakalaking benepisyo sa ating kalooban at kalusugan. Ang sikat ng araw ay hindi lang nagbibigay ng vitamin D na mahalaga para sa ating mga buto. Ito rin ang nagsisignal sa ating utak na oras na para maging alerto na nagre-regulate ng ating sleep-wake cycle. Kung kaya niyong lumabas sa inyong bakuran kahit ilang minuto lang at hayaang dampian ng sikat ng araw ang inyong balat, Mararamdaman ninyo ang kaibahan. Kung hindi naman, sapat na umupo malapit sa bintana kung saan ninyo makikita ang paglabas ng araw. Tingnan ang mga halaman, ang mga ibon, o kahit ang paggalaw ng mga ulap. Pansinin ang mga tunog ng umaga, ang huni ng mga ibon, ang malumanay na simoy ng hangin. Ito ay isang paraan upang maging grounded, upang maramdaman ang koneksyon sa mundo sa labas ng inyong bahay. Ang simpleng pagmamasid sa paggising ng mundo ay nagbibigay ng kapayapaan at nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng buhay. Ang pagiging nasa labas o kahit man lang ang pagtanaw sa kalikasan ay nagbabawas ng stress, nagpapaganda ng mood at nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging bahagi ng mas malaking nilalang. Para itong pagbubukas ng ating mga mata, hindi lang sa loob ng bahay, kundi sa malawak at magandang daigdig na naghihintay sa atin sa labas. Nagbibigay ito ng linaw ng isip at nagpapalakas ng ating espiritu. Sumunod naman, ang ikalima nating gawi ay ang pagsasagawa ng pasasalamat o practicing gratitude sa umaga. Ito ay isang napakakapangyarihang gawi na kayang magpabago ng ating pananaw sa araw at sa buhay. Pagkatapos nating tamasahin ang sikat ng araw, maglaan tayo ng ilang sandali para mag-isip ng tatlo hanggang limang bagay na pinagpapasalamatan natin sa buhay. Maaari itong mga simpleng bagay tulad ng isang mainit na tasa ng kape, ang komportableng kama, ang pagtulog ng maimbing, ang boses ng inyong apo o ang kakayahang gumalaw at huminga. Maaari rin itong mas malalaking bagay tulad ng kalusugan ng pamilya o ang paggising sa isang bagong araw. Isipin ang bawat isa sa mga bagay na ito at damhin ang pasasalamat sa inyong puso. Kung gusto ninyo, maaari rin kayong gumamit ng positive affirmations tulad ng malakas ako, payapa ang aking isip o puno ako ng pagmamahal at saya. Ulit-ulitin ang mga salita nito sa inyong isip o kung gusto ninyo, bigkasin ito ng mahina. Ang gawaing ito ay naglipat ng ating focus mula sa mga alalahanin o mga bagay na kulang patungo sa mga pagpapala na meron na tayo. Kapag sinisimulan natin ang araw ng may puso na nagpapasalamat, naglalabas tayo ng positibong enerhiya na umaakit na mas maraming positibong karanasan. Nagiging mas maliwanag ang ating pananaw sa mga pagsubok at mas madali tayong makahanap ng mga solusyon sa mga problema. Nagbibigay ito ng kapayapaan sa kalooban at nagpapalakas ng ating loob na harapin ang anumang hamon na maaring dumating. Para itong pagbibigay pugay sa bawat bagong umaga at sa bawat regalo ng buhay. Ito ay hindi lamang nagpapabuti sa ating mood, kundi nagbibigay din ng kaliwanagan ng isip dahil pinipili natin ito ng ating atensyon sa kabutihan. At sa huli, ngunit hindi ang pinakahuli sa kahalagahan, ay ang ika-anim nating gawi, ang pagkakaroon ng simpleng masustansyang almusal na may kamalayan.
Madalas nating minamadali ang almusal o kaya ay nilalampasan na lang. Ngunit ang almusal ang pinakamahalagang kainan sa buong araw, lalo na para sa ating mga senior. Ito ang nagbibigay ng panggatong sa ating katawan at isip para sa buong araw. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang kinakain, kundi paano ito kinakain. Piliin ang mga pagkain simple, madaling tunawin at puno ng sustansya. Maari itong isang tasa ng mainit na oatmeal na may kasamang prutas, isang piraso ng tinapay na may itlog o isang maliit na bahagi ng champorado. Kung mas gusto ninyo ang kanin at ulam, siguraduhin lang na ito ay hindi mabigat at may kasamang gulay. Ang mahalaga ay ang maglaan ng oras para dito. Umupo sa mesa ng walang abala, walang telebisyon, walang cellphone. Ituon ang lahat ng inyong atensyon sa inyong pagkain. Dama ang bawat kagat, ang bawat lasa, ang bawat tekstura. Amuyin ang bango ng inyong kape o tsa. Ang pagiging mindful sa pagkain ay nakakatulong sa mas mahusay na panunaw at nakakapagdulot ng kasiyahan sa pagkain. Ito rin ay nagbibigay ng sapat na enerhiya para sa inyong araw, nagpapanatili ng sugar level sa dugo at nagpapalinaw ng isip. Kapag kumakain tayo ng may kamalayan, mas nai-absorb natin ang nutrients at mas nararamdaman natin ang pagkabusog. Ito ay isang pagkakataon upang pakainin hindi lamang ang ating katawan, kundi pati na rin ang ating kaluluwa. Ang paghahanda at pagtamasa ng simpleng almusal ng may pagpapahalaga ay isang gawi ng pagmamahal sa sarili na nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa isang araw na puno ng kapayapaan, kaliwanagan at lakas. Ang anim na simpleng gawi na ito. Ang paghinga ng may kamalayan, ang banayad na paggalaw, ang pag-inom ng tubig ng may layunin, ang pagyakap sa sikat ng araw at kalikasan, ang pagsasagawa ng pasasalamat, at ang pagkain ng almusal ng may kamalayan ay hindi lamang mga ritual. Ang mga ito ay mga pamamaraan upang tunay na makonekta sa ating sarili at sa mundo sa bawat bagong umaga. Nagsimula tayo sa pagtuklas kung paano ang tila simpleng paggising ay maaaring maging mabigat at nakakapagod para sa ating mga nasa edad seventy pataas at kung paano natin ito unti-unting mababago.
Hindi kailangan gawin lahat ng sabay-sabay. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Maaari ninyong subukan ang isa o dalawa sa mga gawi na ito sa simula at pagkatapos ay unti-unting idagdag ang iba pa kapag nararamdaman ninyong komportable na kayo. Ang mahalaga ay ang maging consistent at maging mapagmahal sa sarili sa proseso. Huwag magmadali. Ito ay paglalakbay, hindi isang sprint. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon, isang blangkong pahina na naghihintay na isulat ninyo ang inyong kwento. Sa bawat araw na ginagawa natin ang mga ritual na ito, mas nagiging payapa ang ating kalooban, mas nagiging malinaw ang ating pag-iisip, at mas lumalakas ang ating katawan at espiritu. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapahaba ng buhay, kundi sa pagpapayaman ng bawat araw na inyong ipinapamuhay. Ang inyong gintong edad ay isang yugto ng buhay na puno ng paglago, pagpapahalaga sa sarili, at pagtuklas ng mga bagong paraan upang mamuhay ng may saysay. Ang mga simpleng kaugaliang ito sa umaga ay inyong magiging sandigan sa paglalakbay na yan. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Ano sa mga gawi na ito ang susubukan ninyo bukas ng umaga o mayroon ba kayong sariling morning ritual na nais ibahagi? Maaaring ang inyong karanasan ay magbigay inspirasyon sa iba. Mag-iwan na po ng komento sa ibaba. Gusto naming basahin ang inyong mga saloobin at makipag-ugnayan sa inyo. Kung naramdaman niyong may natutunan kayo at nagustuhan ang video na ito, paki-click po ang like button. Ang bawat like ay malaking tulong sa amin upang mas marami pang tao ang maabot namin at matulungan. At kung gusto niyo pa na mas maraming payo at inspirasyon para sa ating mga senior, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Regular po kami naglalabas ng mga content na nakatuon sa pagpapabuti ng kalusugan, kaligayahan at kapayapaan ng ating mga nakatatanda. Ang inyong suporta ay malaking bagay para sa amin. Tandaan po, ang bawat araw ay isang bagong simula at kahit anong edad, may kakayahan tayong mamuhay ng may kapayapaan, kaliwanagan at lakas. Ang inyong gintong edad ay isang yugto ng buhay na puno ng paglago at pagpapahalaga sa sarili. Patuloy lang tayong magtulungan at magbigayan ng inspirasyon. Mabuhay ng may saysay sa bawat yugto ng buhay.